Kumusta ka, listener? Nandito na naman tayo para sa isa na namang malalimang pagsisid. Ngayon, isang dambuhalang proyekto sa Thailand ang pag-uusapan natin, yung tinatawag na Land Bridge.
Oo, grabe yan. Isang trilyong baht. Parang one point five trillion pesos natin yun, no? Para gumawa ng bagong ruta ng kalakalan.
Tama, kokonekta daw sa Indian Ocean at Pacific Ocean. Alternative daw, kumbaga sa siksikan na Malacca Strait.
Bali, parang shortcut.
Parang ganun nga. Ang mga impormasyon natin ngayon galing sa um, The Nation, Bangkok Post, C N A, meron ding analysis galing sa E S A S, Yusof Ishak Institute, pati na rin ilang intelligence briefings.
So halo-halong sources, maganda yan.
Ang misyon natin, himayin natin to. Ano ba talagang ang potensyal nito? Ano yung mga posibleng, alam mo yun, sablay o panganib?
At para kanino ba talaga ito? Bakit kailangan mong malaman ito, listener? Yan ang aalamin natin.
Tapos yung isa, sa Chumphon, yan naman yung nasa Gulf of Thailand.
At pagdudugtungin sila, mga ninety kilometers daw, gagamitan ng highway, rails, tsaka mga pipeline.
Ang laki ng pangako eh, no? Sabi mababawasan daw ng tatlo hanggang apat na araw yung biyahe ng barko kesa dumaan pa sa uh, Malacca.
Malaking bagay yun sa shipping kung totoo. Tapos syempre yung economic benefits para sa Thailand.
Yun nga, dagdag daw one point five percent sa G D P. Tapos, trabaho hanggang two hundred eighty thousand jobs daw malilikha, lalo na sa South.
Gusto nilang maging bagong logistics hub ng rehiyon. Ambitious.
Sobra. At tinitingnan nila, syempre, mga investor. China, nandyan yan. Posibleng ilink pa sa Belt and Road nila.
Tapos Middle East, Saudi, Dubai, Port World. Interesado daw sa oil transport.
Pati Japan. Public-private partnership daw ang model. May timeline pa nga eh. Bidding sa twenty twenty-five or twenty twenty-six, tapos construction twenty twenty-six din. Target matapos, medyo malabo pa, twenty thirty or twenty thirty-nine daw. Pero yung feasibility study, aprobado na raw ng parliament nila.
Oo, yan ang sabi. Maganda pakinggan lahat, no? Pero
Dito na tayo sa mga pero.
dito na nga. Kasi yung sinasabi nilang mas mabilis na biyahe, okay, bawas nga sa dagat, pero isipin mo yung double handling.
Ah, yung pagbaba ng cargo sa isang port, sakay sa tren o truck, tapos sa kabilang port, sakay ulit sa barko.
Yun nga, edi dagdag oras din yun. Tsaka dagdag gastos, may estimate nga one hundred thirty-three dollars kada container daw ang dagdag.
So baka yung natipid na oras sa dagat mapunta lang din doon, o baka mas lumala pa.
Posible. At ang mas matinding tanong, may mga major shipping lines na bang nagsabing, "Sige, gagamitin namin yan"? Kasi parang...
Parang wala pa, tahimik pa.
Oo, mukhang mailap pa ang commitment. At kung walang gagamit, edi...
Sayang lang yung isang trilyong baht. Grabe ni isang trilyon. twenty-eight to thirty-six billion dollars. Saan kukunin yan?
Yan ang pinakamalaking tanong. Umaasa sila sa foreign investment, di ba? Pero kung walang kasiguraduhan sa gagamit, sino ang maglalakas loob?
Delikado. Baka mabaon lang sa utang ang Thailand niyan. O kaya maging sobrang dependent sa isang bansa lang, like China?
Isa pa yan. Tapos, yung kompetisyon. Hindi naman natutulog ang mga kalaban, di ba? Singapore, pinalalaki yung Tuas Port nila.
Ah, yung megaport nila.
Oo. Yung Malaysia naman, bukod sa Port Klang, may E C R L sila. Yung East Coast Rail Link, parang katulad din ng konsepto.
So kakayanin ba ng land bridge na makipagsabay? Baka mamaya maging, ano nga ba tawag doon?
White Elephant.
Yun, White Elephant Project. Magara, mahal, pero walang silbi. Sayang ang pera.
At kung nagustuhan nyo itong paghimay natin sa mga numero at panganib, listener, baka pwede nyong i-like itong video at mag-subscribe sa Meridian para di mahuli sa mga susunod pa.
Oo, ma. Okay, so bukod sa pera at logistics, meron pang mas komplikadong layer dito, geopolitics.
Naku, ito na. Yung tinatawag na Malacca Dilemma ng China.
Gusto nila ng alternatibong daan para sa mga barko nila, lalo na sa langis, na hindi kontrolado o madaling mamonitor ng U S Navy sa Malacca Strait.
Kaya interesado sila dito sa land bridge. Potential solution para sa kanila. Kaya lang,
Kaya lang, parang nagtitipid din yata ang China ngayon. Hindi na sila kasing agresibo sa pag-invest sa malalaking infrastructure sa labas.
mukhang ganun nga. May pag-ingat, tapos isama mo pa yung tensyon mismo ng U S at China. Nako.
Saan tatayo ang Thailand dyan? Maiipit sila sa gitna. Mahirap na balancing act yan.
Sobrang delikado. Kailangan ng napakahusay na diplomasya. Samantala, yung Middle East, interesado talaga sila. Mas mabilis na ruta ng langis papuntang East Asia.
May sense naman yun para sa kanila. Yung India, anong say nila?
Ang India, medyo mixed. Nag-aalala sila syempre sa influence ng China. Pero tinitingnan din nila kung pwede ba silang pumasok, mamuhunan para may leverage din sila.
Grabe, ang daming players, ang daming interest, parang chessboard.
Talaga. At hindi pa natin napag-uusapan yung epekto sa kalikasan at alam mo na, kalikasan at mga tao mismo.
Oo nga pala. Ito yung madalas na hindi nabibigyan ng spotlight. Ano ba yung mga environmental risks?
Malaki.
Kasi yung mga proposed sites, lalo na sa Ranong, mayaman sa mangrove forests. Tapos may mga rainforest din na dadaanan yung highway at rails.
Pati mga palaisdaan. Yung Aong Bay, daw, tatambakan para sa port?
Oo, yan ang plano. E paano yung mga isda? Yung mga coral? May mga endangered species pa na maapektuhan daw. Tapos kinu-question din yung E I A, yung Environmental Impact Assessment.
Bakit? Hindi sapat?
Parang pira-piraso daw yung pag-aaral. Hindi isang buong comprehensive study. Parang minadali.
Nako, delikado yan. Tapos yung mga tao, yung mga local communities.
Yun pa. Yun mga mangingisda tulad nung nabanggit na si Thompson Swan. Paano na ang kabuhayan nila?
Pati mga magsasaka. May nabasa ako mga durian farmers daw sa Pato District tulad ni Somchok Jungjaturan. Matatamaan din daw yung mga taniman nila.
Oo. Tapos, yung issue ng land acquisition, eminent domain, makatarungan ba yung bayad? Paano yung mga walang titulo o yung mga stateless individuals sa Ranong? Ang daming apektado.
Kaya pala lumalakas yung mga protesta.
Oo. At may takot pa sa neocolonialism daw kasi may usapang ninety-nine-year lease sa mga foreign entities na mag-ooperate ng ports.
ninety-nine years? Grabe. Tapos, yung transparency. Malinaw ba lahat ng plano sa publiko?
Maraming nagsasabi na hindi. Kulang daw sa impormasyon. Piraso-piraso lang ang binibigay.
Hey, kung ganito pala kakomplikado at karaming problema, baka may ibang option naman?
Meron ngang mga suhestyon. Sabi ng iba, bakit hindi na lang i-focus yung pondo sa pag-upgrade ng mga existing ports?
Tulad ng Laem Chabang. Yan yung pinakamalaki nila ngayon, di ba?
Oo, o kahit yung mismong Ranong Port, palakihin at pagandahin. Tapos, ayusin yung mga rails na kokonekta doon.
Mas mura siguro yon at mas mabilis gawin.
Malamang at sigurado, mas maliit ang environmental at social damage. Mas manageable yung risks.
Makes sense. So, listener, ano nang tingin mo dito? Etong land bridge, parang isang high-stakes poker game para sa Thailand.
Pwedeng jackpot, game changer sa global trade, pero pwedeng mapaggastakan.
Pwedeng isang trilyong baht na tapon na pera. Isang napakamahal na pagkakamali.
Ang daming tanong na wala pang malinaw na sagot, di ba? Papayag ba talaga yung mga shipping lines? Makakakuha ba sila ng sapat na pondo na hindi sila mababaon sa utang o kontrol ng iba?
At ano yung totoong kapalit para sa kalikasan at sa mga komunidad? Paano nila lalaruin yung geopolitical game?
Oo, kung nakita nyo ang value sa ganitong malalimang pagtatalakay, isang like naman dyan at subscribe sa Meridian Channel. Malaking tulong yan!
At para sa iyo na nakikinig, ano yung pinakatumama sa iyo sa usapan natin? Isang huling tanong na iiwan namin sa iyo.
Kung ikaw ang magdedesisyon sa harap ng lahat ng ito, Itutuloy mo ba ang Land Bridge Project? O may nakikita kang mas magandang daan para sa Thailand? Pag-isipan mo.
Hanggang sa susunod nating malalimang pagsusuri dito lang sa The Deep Dive.
Kung gusto mo ng diretsahang kwento tungkol sa kapangyarihan, pera at mga sistemang nasa likod nito, mag-subscribe sa Meridian.